So ayun guys, no, bali panibagong vlog na naman tayo ngayong araw at sa video ito, ituturo ko sa inyo no, kung paano nga ba mag-register ng T M SIM card ngayong twenty twenty-five. So kung paano yun, simulan agad natin pagkatapos ng intro na to. Una, dun muna tayo sa mga dapat tandaan bago mag-register. Ayan, una, mas maganda na i-off nyo muna yung phone nyo bago nyo ilagay yung bagong T M SIM card nyo, no? Para sigurado tayo na maganda yung connection ng SIM card natin. Pangalawa, kailangan ng internet connection. Ngayon, pwede kang makiconnect sa Wi-Fi. Ayan, kung walang Wi-Fi, pwedeng maki-hotspot sa kaibigan or sa kapamilya. Kung walang hotspot and Wi-Fi, pwede kang gumamit ng ibang phone. Ayan, basta yung phone na yon ay may internet at makakakonect doon sa link kung saan ka magre-register ng T M SIM card. Ngayon, pumunta na tayo kung paano nga ba mag-register ng T M SIM card. So ayun guys, bali, pupunta lang kayo sa website na new dot globe dot com dot p h slash simreg. Ayan, bali yan yung link na dapat yung puntahan para makapag-register kayo ng SIM card sa T M. Ayan. Tapos ito ngayon yung pinaka-home niya. Ayan, mababasa nyo, register your SIM in five easy steps. Ayan. So kailangan verify your mobile number, choose your SIM registration type, provide your I D and selfie, fill up registration form, review your details. Bali yan yung mga steps na kailangan nating pagdaanan para mapag-register tayo ng T M. Ngayon, click lang natin yung continue sa baba. Ayan. Pag click mo yung continue sa baba, ito ngayon yung lalabas. Una, number one, verify your mobile number. Ayan, sa part ng mobile phone number, dyan mo ilalagay yung T M SIM na i-register mo. Ayan. So, dyan mo ilalagay yung mobile number ng T M SIM mo. For example, bali mag-start na kagad kayo sa nine. Ayan. Ngayon, kapag ka nalagay nyo na yung mobile phone number nyo sa T M, ayan, click nyo lang yung box sa may bandang gilid. Ayan. Tapos, click nyo lang yung request PIN. Ayan. Ngayon, dapat makaka-receive kayo ng O T P, no, or one-time PIN doon sa T M number nyo, no, na i-register. Ayan. So, i-check nyo yung message nyo. And tapos sa part na to, dyan mo ilalagay ngayon yung one-time PIN na na-receive mo through text message. Ayan. Ngayon, kapag ka nalagay mo na yung one-time PIN, click mo lang yung continue sa baba.
Ayan. Ngayon, ito ngayon yung lalabas. Ayan, nakalagay dyan, welcome. Here's how to successfully register or update your SIM. Bali, basahin nyo lang yung one to three na yan. Bali, yan yung mga guidelines natin sa pagre-register. Ayan, una, if you are under eighteen years old, please ask your parent or guardian to register your SIM. Pangalawa, if your mobile number is owned by a business or enterprise, please contact your authorized representative to register your SIM. Ayan. Three, make sure you have one valid and active government-issued I D with a picture of your face. Ayan yung mga I D na pwede sa baba. Ayan, bali yan yung mga guidelines, no? Tsaka yung mga frequently asked question na rin, no? Bali, yan yung mga kasagutan. Ayan. Ngayon, kapag ka nabasa nyo na, click nyo lang yung continue sa baba. Ngayon, ito ngayon yung lalabas, yung number two, choose your registration type. Ayan. Nakalagay dyan, select the registration type that best describes you. Ayan, sa may part ng registration type, may drop down dyan, click lang natin. Ayan. Bali sa part na to, no, isa-select nyo lang, no, kung ano ba yung type ng registration yung gagawin nyo. Ayan. Since Filipino ako, ang isa-select ko, I am a Filipino SIM owner. Yung pinakauna. Tapos, click mo lang yung continue. Ayan. Ngayon, ito ngayon yung lalabas. Number three, provide your I D and selfie. Ayan. So, may mababasa kayo, no? A, B, C. Ayan, bali yan yung mga guidelines. Ayan, sa pag-provide ng I D at selfie. So, basahin nyo lang yung guidelines na yan. Ayan, para may idea na kayo. Tapos, click nyo lang yung continue sa baba. Ayan, tapos ito ngayon yung lalabas. May mababasa kayo. Prepare a valid government issued I D. Make sure that photo and other information are clearly visible. Ayan, so dapat sa pag-take ng I D, dapat malinaw. Ayan. So, click lang natin yung scan with camera. Tapos, ito ngayon yung lalabas. Click mo lang yung okay. Ayan, tapos lalabas to, itong prompt na to, click mo lang yung allow while visiting the site. Tapos ito na ngayon yung lalabas. Ayan, so pwede na natin scan yung document natin or yung I D natin. Bali, itatapat lang natin siya dito sa may part ng box. Tapos ito ngayon yung lalabas, no, na-scan na yung I D natin. Click lang natin yung continue. Tapos ito ngayon yung lalabas, no, I D analysis results. Ayan, so i-analyze ng website yung I D na in-upload natin. Ayan, tapos ito ngayon yung lalabas. Ayan, document analysis succeeded. Ibig sabihin, yung I D na in-scan natin is maganda or quality or pasado doon sa standard nila. Ayan, kaya sa may bandang baba, mababasa nyo ng green, pass. Ayan. Tapos, click nyo lang yung continue sa baba. Ayan. Ngayon, ito yung ngayon yung lalabas. Selfie tips. Ayan. So, ito yung mga tips and guidelines. Ayan, para makapag-selfie kayo ng maayos. So, basahin nyo lang yan. Tapos, click nyo lang yung okay.
So guys, ito ngayon yung lalabas. Bali, tatapat nyo lang yung, uh, face nyo doon sa part ng bilog. Tapos ito ngayon yung lalabas. Ayan, trust analysis succeeded. Ibig sabihin, okay yung quality ng pag-selfie natin. Ayan, tapos sa may bandang baba, click nyo lang yung continue. Tapos ito ngayon yung lalabas. Number four, provide your supporting info or personal information. Ayan, sa part na to, no, yung part ng first name, middle name, last name, tapos birth date, tapos gender, ayan, automatic na nalalagyan ng details. Ayan, bali nung pag-scan ng I D, automatic na nalalagyan ng details ang mga ito. So, hindi mo na kailangan pang i-fill up isa-isa. Pero example lang yung details na yan para meron kayong idea. Ayan, bali sa may bandang baba nun, mababasa nyo, SIM registration details. Yung may mga asterisk na red, yun yung mga required. Yun yung mga kailangan lagyan ng details, no? Hindi pwedeng blanco. Ayan, bali sa part naman na to, no, dito mo ilalagay yung address mo. Ayan, for example, ayan. Bali example lang yung mga details na yan para meron kayong idea. Sa part ng unit number or building name, dyan mo ilalagay yung block or lot number nyo, no? Yung village or subdivision, ayan, kung meron man, ilalagay nyo dyan. Kung wala, okay lang kasi wala naman siyang asterisk na red. Ayan, tapos yung province or state, ayan, may drop down dyan. So pipili lang kayo kung saan ba kayong province or state. Ayan. Ayan, tapos ang next naman ay yung city. Ayan, meron naman drop down dyan. Ayan, for example, ayan, pwede kayo mamili dyan. Ayan, kung saan bang city kayo located. Ayan. Tapos, ang next naman, barangay. Ayan, may drop down ulit dyan. Ayan, so pipili lang kayo kung saan ba kayong barangay. Tapos, ang last naman ay yung zip code. Bali, automatic naman na nadetect yung zip code. So, hindi mo na kailangan i-search yung zip code. Bali, automatic na yan na nalalagyan ng details. Ayan. Tapos, kapag okay ka na dyan, pwede mo na i-click yung continue sa baba. Huwag lang kalimutan na i-double check yung details. Tapos, ito ngayon yung lalabas. Number five, review your summary. So, i-double check nyo lang yung details kung tama ba at kompleto. Ngayon, kapag okay ka na dyan, pwede mo na i-click yung continue sa baba. Ayan. Tapos, ito ngayon yung lalabas. To complete your SIM registration, please confirm the following. Ayan. So, click nyo lang yung box sa may bandang gilid. Ayan. Tapos, click mo lang yung I confirm this statement. Ayan. Tapos, ito ngayon yung lalabas, we're processing your SIM registration. Ayan. So, hintayin lang natin. Tapos, ito ngayon yung lalabas. Your SIM is now registered.
Ayan, nakalagay na rin dyan yung reference code natin. Ayan, pwede natin ito i-screenshot para masave natin yung reference code natin. Nakatunayan na tayo ay nag-register na ng T M SIM card natin. Ayan, bali ganun lang kadali mag-register ng T M SIM card ngayong twenty twenty-five. After mo mag-register ng T M SIM card, makaka-receive ka ng text message galing eight zero eight zero. Ayan, yung text message na marireceive mo, ganito. Ayan, yan yung example ng text message na marireceive mo. Tapos, pwede mo na rin i-claim yung libreng data nila, no, by texting freeze fifty to eight zero eight zero. Pagkatapos nun, guys, sinubukan ko nang mag-text, ayan, mag-internet, ayan, calls, at lahat yun gumana. Ayan, nakaka-receive ako ng text, nakapag-text din ako, ayan, nakaka-receive din ako ng calls. Ayan, ibig sabihin talagang registered na yung T M natin, tapos activated na talaga yung SIM card natin sa T M. So, ganoon lang kadali guys, no, mag-register ng T M SIM card ngayong twenty twenty-five. Sana nagkaroon kayo ng panibagong idea at impormasyon sa video na to. At sana suportahan niyo itong vlog na to by subscribing to this channel kasi mag-a-upload pa ako ng mga ganitong klaseng video sa susunod para rin sa atin. So, ganito na lang muna at ingat kayo palagi and peace out.